So man ni bunga sa atong ampalaya, mga ka-idol. So tanawa adto pa ingon. Diba? Daghan kayo, no? So giagi pa init ang atong ampalaya, mga ka-idol. So nagpasalamat ta karon kay medyo hinguan-uwan na. So medyo nabasa na gyud maayo ang yuta, mga ka-idol. So ato pa sa miaging adlaw miuwan, mga ka-idol. So nakita gyud nato sa atong ampalaya nga malipayon gyud nga nauwanan or nabisbisan sila, mga ka-idol. So ako yung ipakita sa inyo ang katibuk-an, mga ka-idol, sa atong ampalaya, no. So muna sa akong likod, no. Muna tanan ngadto. So ana. So tanawa, mga ka-idol, di ba? Ang bunga sa atong ampalaya. Halos sunod-sunod na siya. Tanawa, di ba? Halos nagtaparay siya, no. So, tawa, tawa nagsunod-sunod ang bunga sa atong ampalaya, muna siya. So depende ra gyud na sa imo, mga ka-idol, sa kamao lang gyud diskarte sa imong ampalaya, bakit ra nagdi kayo ka mugasto og dako, mga ka-idol. So ang imo lang gyud diha, uban na lang gyud kugi, no. So diri sa ako, mga ka-idol, organic ra gyud katapat, mga ka-idol, para mudaghan ang bunga sa inyong ampalaya ug dagko kayo. So tanawa. Tanawa, mga ka-idol, didto, mga ka-idol. Kung yung lantawon dito dapita, tanawa. So inyo halos ang balaya nato, mga ka-idol, hingyot sa bunga, mga ka-idol. Pwerte pa yung dagko sa bunga ning atong ampalaya, mga ka-idol. Ug hamis pa jud kaayo. So unsa may mga sekreto gyud ani, mga ka-idol, organic matter gyud, mga ka-idol. So ikaw panguha na gyud dihag organic, bisag unsa nga organic, compost ba na kanang dagami nga lata or tai sa kabaw, sa baboy, imo nang tigumon na mahimong organic na siya na pwede gyud na kayo mahimong fertilizer sa imong ampalaya. So bisag wala na kay foliar, mga ka-idol, basta aduna lang kay inana ug magtigom gyud ug magkugi jud kag pagpanguha na. So hatagan jud kag maayo resulta sa imong ampalaya basta hatagan sab nimo siya maayo nga pagkaon, mga ka-idol. Kay kanang organic mo na pagkaon sa atong mga tanom, no. So tanawa, mga ka-idol, no? Tawa ra ng bunga, no, sa atong ampalaya. Di ba hamis kayo, no? So wala na foliar, wala sabta kayo nag-spray diri. Sukat sa pagtanom ka usa ra ko naka-spray diri insecticide, mga ka-idol. So karon wala na, no. Tanawa ba limpyo sa atong ampalaya. So muna nakanindot sa mga ka-idol kung mas daghan ang organic, no, nga gamiton kaysa synthetic. Kay minus gyud na kayo og mga insekto, mga ka-idol, no. So tanawa. Valid yung hamisa sa atong ampalaya ug kanindot, no. So na swerte sa unahan ako napakita sa inyo gyud. Ang tuyok ta, tuyok ta. So basin makaingon mo nga gamay ra og bunga gyud, no. So tawa sa sunod gyud na. So tawa, mga ka-idol, ba? So mas nindot sa mga ka-idol nga lagi gyud distansya ang inyong ampalaya pa di kayo dayon mag-abot ang gay niya, mga ka-idol. So makaguwa gyud ang iyang daghang bunga, mga ka-idol. May nakanindot kung kamo dako mo diha katamnan. So hilanga gyud niyo pagtanom kini sa ako nasa mga 3 meters ni, no. Tapos tag 1 meter and a half diri dapita sa iyang tabla ang kalagion. So diri mga 3 meters. So dugay jud siya nag-abot, mga ka-idol, ang iyang mga gay, no. So karon mag-harvest ta. Awa kanindot sa bunga sa atong ampalaya. So arita, arita, arita. So arita ana. So tanawa, mga ka-idol. Pwede dagko gyud ni, mga ka-idol.
Kini mga tulo ka buok. Sobrang usa ka kilo, mga ka-idol. Na, tanawa. So kugi lang gyud panguha organic, mga ka-idol. So mao gyud na mga diskarte diha para anindot og resulta ang imong <clears throat> tanom ng mga gulay. So nakanindot man gud sa organic, mga ka-idol, kay permanent fertilizer gyud na siya. So naa gyud na kanunay siya, di gyud na mawa lahi ra sa synthetic, mga ka-idol. Nga inig pila ka adlaw, so mukupas or mawa ra siya sa yuta, no. So ana. So uban wa pa nato na hagbong. So basta na yung mga nagisay, imo gyud na hagbong, mga ka-idol, kay mahimo na siyang baliko. So perting hamisis atong ampalaya, mga ka-idol, oh. So kini imo ni butang duha ka itlog kini usa ka buok. Pwede na mo makakaon tulo ka tawo ani. Wa pa gyud ni siya chemicals, no. Basta akong istorya ni, mga ka-idol, ayaw mo pagsalig og synthetic fertilizer. So mugamit mo ginagmay lang, mas daghan na gyud ang organic matter, mga ka-idol. So diri sa atong pipino. So ako sa ipakita sa inyo ang atong pipino. Mas karon pwede nang pag-ubos may nang barato ha, pero sa barato by 5 kay ng kilo. Pipino gud, mga ka-idol, dito ra gyud siya madugnas. Pero sa tanawa ang bunga sa atong pipino. Di ba? Sunod-sunod siya. Na, di ba? Ug gwapa sab gyud kaayo atong pipino. So yan, wa ni sprayhin ako, mga ka-idol. So na. So na. So na diha, mga ka-idol, mga ka-farmers, diskarte lang kita aning pagpananom ug maningkamot lang kita, no. Kaado para kita makaagi og saping ginagmay. So dire lang ko atong vlog, mga ka-idol, kay mag-harvest pa ta karon, no? Ug mamaligya pa sab, no. So inana gyud ang kinabuhi sa farmers or mangunguma, mga ka-idol. So nag mag-harvest mas mao pa say magbaligya, mga ka-idol. So muna diha, mga farmers ug mga idol diha nato na nga nagtrabaho, so laban lang kita. So di lang kita mawad paglaom, no. Mintas buhi pa ta, maningkamot ta para makabot atong mga pangandoy. So ako sa tambag ninyo diha, mga farmers na nagtan-aw, no. So ang importante gyud sa atong tanom, no, mao gyud ang organic matter kay mao gyud nay permanente nga pagkaon sa atong mga tanom. Na di isab na mawa sa yuta, naa gyud na diha magpabilin. So mao to, mga ka-idol. Daghang salamat ug laban lang kita ug atong paningkamutan ang atong mga pangandoy na makabot. Mao to, daghang salamat ug bye-bye.